Yan. Sasagot na naman po tayo ng tanong at ang tanong ay ganito. Saan nakatanim ang punong kahoy na nakaalam ng mabuti at masama? Yun ang tanong. Saan nakatanim ang punong kahoy na nakaalam ng mabuti at masama? Nakatanim po yung punong kahoy na nakaalam ng mabuti at masama doon sa Eden. Pinatubo yun ng Panginoong Diyos sa gitna ng mga kapwa kahoy, sa gitna. Yun ay pag makakain ka, malalaman mo ang mabuti at masama. Kaya si Adan at si Eva, nalalaman nila yung mabuti at masama dahil nakakain nga po sila roon. Kaya yung tanong mo, saan nakatanim ang punong kahoy na nakakaalam ng mabuti at masama? Doon po sa Genesis 2 verse 9 ating basahin at ganito yung nakasulat. At pinatubo ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng punong kahoy na nakalulugod sa paningin at mabubuting kanin. Gayon din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan at ang punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. So nakatanim po yun sa gitna ng mga halamanan, sa gitna ng mga kahoy. Kaya hanggang dito na lang. Kayo mag-iingat palagi at paalam.